O, mga chong-chang, magkukwentuhan tayo kasi na-stroke siya. Kailan, kailan kayo na-stroke?
twenty seventeen.
twenty seventeen.
Ang tagal niya na na-stroke. Di ba, di ba hindi ako tumatanggap ng six months pa six months?
Opo.
Pero siya tinanggap ko kasi may mga conditions akong sinet. Nung na- na-meet namin yung mga conditions na yon, eto na yung improvement niya. Ano yung improvement niya kinukwento niyo sa akin kanina? Ano yung kwento?
Mhm, ang dami pong improvement. Naitataas ko na po yung kamay kong gano'n, unlike before na hirap na hirap ako. Ngayon ang lambot-lambot ng kamay ko, oh, mga guys.
Oo. <laughs> Tour travel pa siya from Tanay.
<laughs>
Tanay.
Tapos na dumaan po ako sa hilot pero wala rin nangyari, naku, naubos lang yung aking budget do'n. Kasi ho nagha-hire ako ng tricycle tapos pagdating pa do'n, oh, 'di sabi kong gano'n nang mabasa ng kapatid ko pala yung TikTok ni Doc, immediately thereafter, nagpahatid ako and then after that, ilang ano na tayo Doc?
Um,
At fifteen po yung session ko. I will be, ah, mate-terminate na po yung aking fifteenth session on September four and hopefully, positive po ako na meron po talagang improvement.
mm. Oh, siya na nagsabi.
Tsaka walang gamot na iniinom.
Wala po, wala po.
Ay, teka, yung kapatid, ayan oh.
Hi!
Oh.
Avid fan ni Doc.
Ah, oh. Kapatid yun, ha.
Wala po akong gamot na iniinom for
Legit.
Ay, hindi.
Legit yun, mga
my ano.
Kaya lang baka sabihin niya scripted to.
Aba, hindi.
no. Legit po to.
Scripted. Ayan. Kasi,
Siyempre po, you have to think positive at saka you have to trust
Proven.
hmm.
the doctor and the other members of the clinic na gagawa sa inyo.
Yun yun eh.
Yun ho ang pinaka bottom line, mga kapatid.
Hmm. Hindi pwedeng, hindi pwedeng tamang duda. Hmm.
Hindi po, hindi.
Walang gamot.
Walang halong duda po yan.
Yun ang maganda eh. Walang iniinom na gamot.
Every time ho na gusto po pupunta kami dito sa Binangonan, ah, I always pray po na talagang laging dapat may improvement.
Hmm.
Or else sayang po yung inyong ano, perang ibibigay kay Doc.
Or kung kanino man, no?
Kahit kahit hindi mo makausap si Doc ng personal, you trust mga staff.
Ah, yes, of course. No need na po ni Doc ng presence niya. Magagaling po yung kanyang mga tauhan dito, honestly.
Hmm. Ayun, no? Oh, anyway, pero ito nga sa inyo kasi past six months na stroke, di ako tumatanggap, pero siya tinanggap ko kasi nga, may nakita akong potential na pwedeng gumaling. Kaya, how would I know kung gagaling? You need to come to the clinic kasi how would I know kung mag-improve kayo, di ba? Siya nga, from Tanay pa, oh. Di ba? Ilang,
From Tanay Rizal po kami.
gano'n, gano'n kalayo yung biyahe?
Ah, mga ano lang po yan from, kung
One, one hour.
One hour.
one hour from Tanay Rizal to Binangonan.
Hmm.
Pag wala pong traffic in between Morong, dahil may mga estudyante po tsaka Binangonan.
Hmm. Hmm.
One hour po. Pero okay lang as long na gusto nyo magpagaling, it doesn't uh,
Gumaling. Mean, malayo man o malapit.
mean na kahit malayo or malapit, basta gusto nyong gumaling at kay Doctor ah, Ron
Rona.
Samaniego.
<laughs> Samaniego.
Ron Samaniego,
The angry dog.
The angry dog. The angriest dog.
The Engro Doc.
Anyway, pinakita ko lang sa inyo kasi nga, uh, maraming tatanong sa mga stroke, kaya ba pagaling? I don't know. Unless sumipot kayo, I wouldn't know. How would I know? Di ba? Sila nga eh.
Opo.
They found out and they benefited from it, di ba?
Yes.
Kasi nga, they showed up.
Very big improvement po.
Ayun. Yun, saan na nanggaling ha? Okay. Bye!